May mga sandali sa buhay ng tao na kahit anong sigaw mo para sa tulong, walang tinig ang sumasagot. Ganito ang naranasan ko noong ako'y tuluyang bumulusok sa kailaliman ng depresyon, isang katahimikan na parang hukay na walang sinumang handang magsalba. Sa unang tingin, marahil ay hindi halata. Ang mga ngiti ko ay maayos, ang kilos ko ay tila normal, at ang pakikitungo ko sa mga tao ay mahinahon. Ngunit sa loob ko, may isang bagyong hindi matahimik, isang sigawan ng mga tanong na walang kasagutan. Bakit ako pa? May kabuluhan pa ba ang buhay na ito? Hanggang kailan pa itong sakit na ito? At sa bawat pagmulat ng mata ko tuwing umaga, ang bigat ng dibdib ko ay para bang pinupunit mula sa loob. Walang sinumang kaibigan ang nanatili, walang kapamilyang nakaunawa, at higit sa lahat, walang kamay na sumalo sa akin sa mga gabing ako lang ang gising sa gitna ng dilim. Sa puntong iyon, napagtanto kong ako na lang talaga ang matitira sa sarili ko. Ako na lang ang makakapagligtas sa sarili ko, sapagkat ang mundo ay abala sa kani-kanilang laban. At doon nagsimula ang tahimik ngunit matinding pakikipagdigma ko sa isang kalaban na hindi mo kita, depresyon. At sa kabila ng lahat, pinili kong bumangon, hindi dahil may tumulong sa akin, kundi dahil ayokong manatiling nakahandusay habang ako ay buhay pa. Sa unang hakbang ko palabas sa kadiliman, wala akong konkretong plano. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang tanging alam ko lang ay ayokong mamatay sa ganitong paraan, walang saysay, walang laban. Kaya't sinubukan kong manahimik. Hindi upang tumakas kundi upang makinig sa sarili kong puso at isipan. Sa katahimikan, doon ko narinig ang boses ng isang taong matagal ko nang kinalimutan, ako. Ako na may pangarap noon. Ako na may lakas ng loob. Ako na dating marunong ngumiti hindi dahil kailangan kundi dahil totoo. Unti-unti kong kinilala ang sarili ko. Sa harap ng salamin, pinilit kong kausapin ang sarili ko araw-araw kahit pa walang sagot. Sinabi ko sa sarili ko, buhay ka pa, kaya may pag-asa pa. Minsan paulit-ulit. Minsan may luha. Minsan may galit. Ngunit sa bawat araw na ginagawa ko ito, parang unti-unting humuhupa ang bagyo. Ang katahimikan ay hindi na nakakabingi kundi nakagagaling. Natutunan kong ang unang kaibigan na dapat kong buuin ay ang sarili ko, sapagkat walang sinumang makakaunawa sa lalim ng sugat kundi ako rin. Isa sa mga pinakamahirap tanggapin ay ang katotohanang wala talagang tutulong sa iyo kapag wala silang makukuha. Sa panahong ako ay lugmok, walang dumamay.
Ang mga taong pinakitunguhan ko ng maayos ay naglaho. Ang mga kaibigan ay naging estranghero. Ngunit sa halip na ikasama ko ito ng loob, ginawa ko itong paalala na hindi lahat ng tao ay para sa'yo. May mga tao lang talagang dadaan sa buhay mo para mag-iwan ng leksyon, hindi upang manatili. Kaya sinimulan kong alisin ang mga expectations ko sa ibang tao. Hindi ko na inasahan na may darating para iligtas ako. Hindi ko na hinintay ang mga mensahe o pagtapik sa balikat. Natutunan kong yakapin ang katahimikan ng aking paligid. Sa katahimikang iyon, natutunan kong ibalik ang tiwala ko sa sarili. Dahil ang totoo, habang inaasahan natin ang iba, mas lalo tayong nabibigo. Ngunit kapag sa sarili ka umaasa, kahit maliit lang ang hakbang mo, ramdam mo ang progreso. Araw-araw, nilabanan ko ang depresyon hindi sa pamamagitan ng gamot o therapy, kundi sa mga maliliit na bagay. Pagligo sa tamang oras. Paghiga ng may linis ang kama. Pagsunod sa tamang oras ng pagkain. Sa una, parang wala itong epekto. Para bang walang kabuluhan ang mga simpleng bagay na ito. Ngunit sa pagdaan ng panahon, napagtanto kong ito ang naging pundasyon ko. Sa gitna ng kawalang direksyon, ang pagkakaroon ng simpleng routine ay nagbigay sa akin ng pakiramdam ng kontrol. Kapag nawawala ka sa sarili mong mundo, ang kaayusan, kahit paano ay paalala na may kaayusan pa ring natitira sa iyo. At doon ko nakita ang liwanag. Sa halip na labanan ang depresyon sa isang malaking labanan, nilabanan ko ito sa pamamagitan ng libo-libong maliliit na tagumpay araw-araw. Hindi ko maikakaila na may mga araw na gusto ko na lang matapos ang lahat. Ang ideya ng pagwawakas ay naging kaakit-akit sa mga panahong tila walang patutunguhan ang buhay. Ngunit sa tuwing naiisip ko ito, bumabalik sa akin ang isang tanong, kung matatapos nga ito, paano kung bukas ay may dahilan na akong mabuhay? Paano kung bukas ay may sagot sa lahat ng tanong ko? Paano kung bukas ay may pagkakataon akong muling ngumiti? At sa kabila ng lungkot, pinili kong manatili. Hindi dahil madali. Hindi dahil gusto ko. Kundi dahil naniniwala akong may saysay ang bawat araw na pinipili mong lumaban kahit wala kang kasama. Ang bawat araw na hindi ka sumusuko ay isang pahayag na ikaw ay buhay pa, at habang buhay ka, may laban ka. Sa proseso ng paggaling ko, natutunan kong bumalik sa mga bagay na dati kong minahal. Minsang binalikan ko ang musika. Kinuha ko ang luma kong gitara at tinugtog ang mga awitin na dati kong pinapakinggan noong ako'y masaya pa. Ang tunog ng bawat kwerdas ay parang tinig ng dating ako na muling bumabalik. Binalikan ko rin ang pagsusulat.
Doon ko nailabas ang mga hinanakit, ang mga tanong, ang mga panalangin. Ang papel ang naging kaibigan ko. Walang panghuhusga, walang pagtanggi. Sinulat ko ang sakit ko at unti-unti, binasa ko ito hindi para masaktan kundi para maunawaan. At habang sinusulat ko ang bawat taludtod ng damdamin ko, napagtanto kong kahit gaano kalalim ang sugat, kaya nitong magsara basta't bigyan mo ng panahon at espasyo ang sarili mong maghilom. Marami ring gabi na ako lang ang gising. Sa katahimikan ng gabi, nandoon ang mga pinakamabigat na tanong. Saan ako nagkulang? Mahal ba talaga ako ng Diyos? May saysay pa ba ang bukas? Ngunit sa bawat gabi ring iyon, natutunan kong tanggapin na hindi lahat ng tanong ay kailangang may sagot. Minsan, sapat nang aminin sa sarili na masakit. Na pagod ka. Na nalilito ka. At doon ko naunawaan ang tunay na kahulugan ng stoicism, ang pagtanggap sa mga bagay na hindi ko kontrolado, at ang pagbuhos ng lakas sa mga bagay na kaya kong baguhin. Hindi ko kontrolado ang iniisip ng iba sa akin. Hindi ko kontrolado kung iwan nila ako. Pero kontrolado ko kung paano ko pipiliing bumangon. Habang lumalalim ang gabi ng depresyon, natutunan kong hindi lahat ng liwanag ay mula sa labas. Minsan, kailangan mong magliyab mula sa loob. Hindi mo kailangang hintayin ang pagdating ng iba. Kailangan mong maging apoy para sa sarili mo. Kaya't unti-unti kong pinalitan ang mga negatibong salitang sinasabi ko sa sarili. Sa halip na wala akong silbi, sinasabi ko may dahilan kung bakit ako nabubuhay. Sa halip na pagod na ako, sinasabi ko kailangan ko lang magpahinga. At sa halip na ayoko na, sinasabi ko isang araw pa. Isa. Isa lang. At sa paulit-ulit na isang araw pa, dumating ang araw na hindi ko na kailangang pilitin ang sarili ko, kusang dumating ang lakas. Hindi naging madali ang lahat. Hindi ito kwento ng biglaang paggaling. Isa itong mabagal, mahaba at masakit na proseso ng pagbabalik sa sarili. Maraming beses akong nadapa ulit. Maraming beses akong nayanig sa mga alaala ng sakit. Ngunit ang pagkakaiba, sa tuwing nadadapa ako, natuto akong bumangon ng may pag-unawa. Hindi ko na kinamumuhian ang sarili ko kapag hindi ako okay.
Natutunan kong tanggapin ang sarili ko, buo man o wasak. Ang depresyon ay hindi mo kalaban. Isa itong bahagi ng buhay na kailangang daanan upang maunawaan mong hindi lahat ng kahinaan ay kapintasan, minsan ito ang pintuan sa iyong muling pagtayo. Ngayon, habang binabalikan ko ang lahat ng pinagdaanan ko, masasabi kong hindi ako gumaling dahil sa tulong ng iba. Gumaling ako dahil pinili kong huwag sumuko. Gumaling ako dahil pinili kong harapin ang sakit sa halip na takasan ito. Gumaling ako dahil pinili kong pakinggan ang sarili ko kahit walang ibang gustong makinig. Sa isang mundong puno ng ingay, pinili kong bumuo ng katahimikan kung saan naririnig ko ang boses ng totoo kong pagkatao. At sa katahimikang iyon, natagpuan ko ang lakas, hindi sa panlabas na tagumpay kundi sa panloob na kapayapaan. Hindi ko sinasabing tapos na ang laban. Ang depresyon ay parang alon, may mga araw na mataas, may mga araw na kalmado. Ngunit ngayon, may sandata na ako. May kakayahan na akong lumangoy. At higit sa lahat, may tiwala na ako sa sarili ko. Kaya kong harapin ang kahit anong bagyo, sapagkat alam kong kaya kong bumangon ng mag-isa. Hindi dahil gusto ko ng kasamang umalalay, kundi dahil natutunan kong ako lang talaga ang maaasahan ko sa pinakamasakit na yugto ng buhay ko. Ang totoo, walang sinumang makakaintindi sa lalim ng sakit na hindi mo masabi. Kaya kung ikaw man ay dumaraan sa ganitong pagsubok ngayon, sana'y malaman mong hindi ka mahina. Hindi ka baliw. Hindi ka sira. Isa kang mandirigmang tahimik na lumalaban sa gabi-gabing walang kasiguruhan. At kung walang ibang sasama sa laban mong ito, hayaan mong ako na, mula sa karanasang ito, ang magsabing may pag-asa pa. Hindi mo kailangang malakas para lumaban. Kailangan mo lang piliing huwag bumitaw. Sa huli, hindi mo kailangang ipakita sa lahat na malakas ka. Hindi mo kailangang humingi ng awa o simpatya. Sapagkat ang tunay na kagalingan ay hindi nasusukat sa dami ng taong tumulong sa iyo, kundi sa tibay ng loob mong pinanday ng sakit. Mula sa mga gabi ng pag-iyak hanggang sa umagang puno ng katahimikan, ikaw lang talaga ang may alam ng buong kwento. At kung nalagpasan mo ito ng mag-isa, alam mong kaya mong lagpasan ang kahit ano pa.